Mapagpalang hapon, mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muling bumabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Ayan, mga kapaders. Dito sa amin sa isla, amihan ang hangin. Galing laot, mga kapaders. Pupuntahan namin yung pinangulian ng kulambutan saka malaking surahan. Huwag sanang puntahan ng mga dayuhan. At para may bagong tabing mga malaking surahan. Oras pa lang ngayon. Alas 5 ng hapon, mga kapaders. Wala pa yung dalawang kasamahan ko. Gumagay pa ng mga gamit. Baka yun na yung mga isang oras na biyahe, mga kapaders. Baka naroon na kami sa spot na pagpapanaan natin mamaya. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo lang kalimutan na mag-subscribe. Paki-hit na rin ang notification bell button para lagi kayong updated sa akin bawat upload, mga kapaders. Abang-abang lang sa pagdive namin mamaya.
Andito na kami sa dating spot. At na ito, surahan kagad. Buena mano, mga kapaders. Kaya lang, hindi kasi nung kalakihan. Dumalaga lang ito, mga kapaders. Mga kalahating kiluhan. Hanapan lang natin mamaya at baka may makasama itong malaking surahan. Hanap ulit tayo. Uy, surahan, mga kapaders. Nagulat pati ako. Bigla na lang nagsunggab sa akin itong isang surahan na ito. Nakadalawang surahan tayo kagad. Ayos kagad ang ating unang dive, mga kapaders. Sana may kasamahan pa ito. Maganda ang unang sisid natin. Hindi pa ito napupunta ng mga dayuhan. Kalalanta pa lang kaya hindi pa sila nakadayo dito sa isla namin. Baka paglantap lalo, baka makadayo sila dito sa isla. Kaya ito, lapu-lapu. Pang-ulam, mga kapaders. Natamaan ang dulo ng pana, yung pinakakatigasan ng tinik sa gitna ng katawan. Pang-ulam, sweet and sour ang masarap luto dito, mga kapaders. Hanap na naman tayong isdang mapana. Na ito, taligbago. Sungkitin ko muna, mga kapaders. At baka tumama yung dulo ng pana ko sa bato, magpurol kagad. Ata banti. Lagata ka dyan. Pandaradagdag, mga kapaders. Pangbenta na muna lahat yung napana ko ngayon. At baka mamaya tayo makapana ng pang-ulam. Hanap ulit tayo. Uy, lapu-lapu, nakasuot sa malaking bato.
Giti ka dyan. Kwartang linaw na ito. Salamat Lord na naman. Lapu-lapo, sibungin. Kung sa buhay, mahal daw ito mga kapaders. Ang kilo 1.5, susubra pa kung buhay. Hanap ulit tayo at baka mayroon pang kasama yung lapu-lapu na yon. Na ito, alatan. Sentido ang tama. Gitik mga kapaders. Ito, pang ulam. Masarap itong sabawan bukas na umaga para pantanggal lamig. Ngayon lang ulit tayo nakapanag itong klaseng isda, alatan. Bihira ito sa bahura. Hanap ulit tayo. Diyan sa unahan, tiyaga-tiyaga lang. Kahit malamig. Na ito, isda. Sarmuliti mga kapaders. Sa mata tinamaan. Pandaradagdag pambinta. Salamat ulit Lord na marami. Tiyaga-tiyaga lang tayo. Kahit makadilin siya ng kaunti na naman, ang mahalaga may pang-ulam. Dahan-dahan tayo ng langoy. Na ito may nakasuot. Malaking kanuping. Pasiguruhin ko. Giti ka dyan. Kahit gaano ka kalaki. Pag tinama ka sa sentido ng pana ko, sigurado hindi ka makakibo. Na ito na mga kapaders, oh, laki. Sobrang sangkiluhan ito, estimate ko. Ito masarap sa sabawan. Nakachamba na naman tayo ng malaking kanuping. At na ito pa sa butas. Sarmuliti. Yari ka na naman dyan. Sa palikpikan ko pinatamaan mga kapaders. At para panghinain uli. Ata hindi ka dyan makakatakas. Sa palikpikan ang tama. Hanap ulit tayo. Dito sa butas, atin silipin. Uy, lapu-lapu mga kapaders. Pang-ulam na naman. First class na isda mga kapaders sa aming ulam. Liglig or kauser. Pandaradagdag. Masarap lang ang kumain talaga pag sariwa ang isda, lalo't bagong huli. Tulad nito, bukas na umaga, pipirituhin namin. Hanap ulit tayo, pakita, mga isda. At na ito pa, lapu-lapu ulit mga kapaders. Siguraduhin ko. Lagata ka dyan. Palikpikan ulit ang tama. Naroon mga kapaders, may isang kanuping. Maliit laang yon. Sinungkit ko at pinalayas ko at baka makita ng kasamahan ko panain mga kapaders. Hanap ulit tayo. Magandang corals to mga kapaders. Buhay na buhay. Uy, na ito. Palikpikan na naman ang tama. Ay hindi palan. Sa parting hasangan mga kapaders. Mayroon naman tayong pandaradagdag, alatan. O rodilyo kung tawag dito sa amin sa Quezon. Awan ko lang sa inyo. Magandang corals to mga kapaders. Matataas ang bahura. Malalim pa ang butas. At na ito isda.
Taligbagong malapad. Pandaradagdag pambinta. Madalang ngayon ang taligbago. Hindi tulad ng habagat. Ang taligbago, nadadalawa, minsan tatlo magkakasama. Hanap ulit tayo. Diyan sa parteng unahan. Ay, ito, may nakasuot mga kapaders. Yari ka dyan. Dahan-dahan ko ng hila at baka makabunot. Na ito na mga kapaders, sigurado na ito. Lapu-lapu na naman, kauser or liglig na naman. Masasarap na isda ang ating ulam bukas na umaga. Lapu-lapu. At saka alatan mga kapaders. Yung alatan masarap inihaw yun. Hanap ulit tayo. Na ito pa. Uy, nakabunot mga kapaders. Ulitin ko uli. Sigurado ka na dyan. Tinamaan ang kanyang katigasan sa parteng katawan. Naudog uli mga kapaders. Malaki na naman ang ngiti bukas ni Mrs. na ito. Masarap ang pangulam. Hanap ulit tayo dyan sa unahan. Uy, kulambutan mga kapaders. Nakaisa man. Nakachamba. Giti ka dyan. Dito, sulit na mga kapaders. May kikitain na, bawi na ang gastos. Sigurado na ito. Salamat na naman Lord na marami. Marami-raming pambigas to bukas na umaga pag ito na ibenta. Kahit yung tinta, pag naibenta, ang isang bote 300, nagbaba ang bintahan mga kapaders sa amin ng tinta. Buti pa sa ibang lugar, ang tinta, mahal ang bintahan. Maya-maya mga kapaders, lapu-lapu ito. Ito pambinta ito. Ito ang hanap-hanap ng mamimili. Kaya lang reject. Malaki ang tama. At na ito pa. Saging-saging mga kapaders, kung tawag sa amin ito, tarasi. Masarap itong pinirito. Kapag ito'y mataba, ang taba nito ang kulay, kulay orange. Hanapan pa natin. Diyan sa unahan. Ohoy, na ito. Kabangin or susuhan mga kapaders. Kambunsa kung tawag sa amin. Ito, kabangin na kulay puti. Ito yung mamahalin pag tuyo mga kapaders ang kilo sa amin. Pag dumadayo mga taga Capalonga, taga Camarines Sur, ang bilis sa amin ng ganito pagluto, 6.5 ang kilo mga kapaders. Pag big ang sukat, pero pag medium, 4.5 laang, pag small, 3.5. Ayos to mga kapaders. Lagain bukas ang aking nanay. Pag ito nakita, sigurado, tuwa rin yun mga kapaders. Marami nakadikit na mga bato-batong maliliit. At saka mga dahon-dahon ng corals. Salamat Lord! Hanapan natin at baka mayroong kasamahan para pandaradagdag pambinta. Uy, isda!
Kanuping na naman or bukawin. Pandagdag pambinta. Uy, nukos. Antimano, pinana ko na kagad mga kapaders at baka makatakas pa. Malaking nukos ito. May isang kiluhan na ito estimate ko mga kapaders. Ito ang katamtaman pang calamares, talagang sulit. Sakto mga kapaders, birthday ng aking kasamahan sa Petsa 2. Aalborin ito at pangpulutan. Happy birthday nga pala sa kasamahan ko at pati na rin sa mga ka-birthday niya sa November 2. Hanap ulit tayo. At na ito, budlawan, solid. Yari ka na naman dyan. Salamat Lord. At buti na lang, hindi napuntahan to ng mga dayuhan. Hindi kami naunahan, kami ang nauna. Delikado pagkalma ng dagat, mapuntahan to ng mga dayuhan. At na ito, isda pa, alatan. Yari ka na naman dyan, pandaradagdag. Ganitong isda sa amin mga kapaders. Hindi na binibili ng buyer. Pero mga taong barangay, pag mayroong bumibili, ang kilo bigay namin, 100 na lang ang kilo. Ay ito pa, isda, danggit. Tang, sala lamang hindi tinamaan. Ito na lang, taligbago. Siguraduhin ko pagpana. Tagilid. Antimano dyan. Pinatama ko ng pana mga kawas, baka tumakas pa. Nasaan kaya ang kasawa na ito? Kahit kabit. Na ito man mga kapaders, ang huli ni Kadawis Rico. Antimano, tatlong kulambutan. Malalaki ang sukat nito. Kwartang linaw na ito bukas. Ayos na ang pambigas. May panggatas pa si Tutoy, pandiapers. Isang kulambutan ang nahuli ko. Maahon muna kami. Na ito na mga kapaders. Nalutang pala ang kami. Malipat kami ng kabilang bahura sa Tigpuro. Doon sa naka-GPS na bahura ko at baka may laman na ibang surahan. Dito ay medyo madalang mga kapaders. Galing kaya sa lakas pa, kaya ang isda baka sa kalaliman pa nakatira. Hindi pa nasampa ng kabawan. Ayos man ang unang dive namin. Nakakulambutan si Kadawis Rico, tatlo. Isa sa akin. Bali apat na kulambutan mga kapaders. Salamat Lord na marami sa biyaya ngayon. Kahit para paano nakakulambutan man. Ayan, laki. Huli ni Kadawis Rico mga kapaders, tatlong kulambutan. Pinagbigyan man ang birthday ng kasamahan ko. Ito si Clores, si Kuya Egay. Birthday niya bukas mga kapaders. Mayroon na ako sa kanyang pangregalo bukas. Nakabalot pa yun mga kapaders. Sa parcel. Dalawang kwatro kantos. Ayos na yun. Galing sa TikTok. In-order ko pa yun mga kapaders. Bago tayo sumisid uli mga kapaders, kain muna tayo. Ito, inadobo, na kulambutan. Ay nukos pala mga kapaders. Ito yung ating kanin. At mayroon pa, ito, mega jackpot mga kapaders, sardines. Yan ang ulam ko man. Abang-abang lang.